Huy lang, naunsa man ka? Unsay nakaon nimo? Hugaw kay na diha.
Unya, napansin ako nimo? Mapansin ako nimo moumol na ko sa hugaw.
Hawa na diha bi kay daghan kay nagtae sa kabaw.
Wala ko'y labot.
Hoy, mura na kag bata ha. Tanan akong gihimo para sa atong duha. Ngano man sukuman ka?
Para sa tuwa? Wala na magani kay time sa ako ah. Dili na magani kakaana sa ako ah. Uga na kay ko. Maunang magpabasa na lang ko dire. Ano naman jud ko ani oy? Nganong dili naman jud ko niya timanon? Unsa man gyud kulang sa ako ah? Nga naa sa baboy. Lagot na kay kuha ng babuya ba? Sukad nga naabot na sa amoa. Wa na ko niya atimana. Unsa na po kay buhaton nako karon para makuha na ko yung atensyon. Tama, tama, tama. Muamba ko sa fish pan. Muamba ko sa fish pan. Para makuha na ko yung atensyon. Adto na ko. Adto na ko.
Lang, paligog tubig be. Lang. Asa naman po ning bayanan eh?
Eh, naana ko sa fish pan. Sharog dili ko niya mapansin. Lagot kay ka ha. Pinaana pa ka nga para na sa tong future. Pirminti ra ka baboy. Unsa na lang ko ane? Maunang maglumos ko. Kay og dili ko maglumos, dili ko nimo mapansin.
Lang. Time pa. Asa man tong bayahan na to? Naara man gito sa balay ganiha. Ay kung ingnag naglumos na pud to. Lang. Lang. Huy, Diyos ko, nagunsa man ka diha. Huy lang, naunsa man ka? Unsay nakaon nimo? Hugaw kay na diha.
Unya, napansin ako nimo? Mapansin ako nimo moumol na ko sa hugaw.
Huy lang, unsa naman pud imong gikabiklan? Wala ba ako'y gibuhat?
Feeling na nimo wala. Pero na! Na!
Lang, hawa na diha bi kay daghan kay nagtae sa kabaw.
Wala ko'y labot! Ang tuso na nako kabaw diriya! At least man lang, napansin ko nimo! Kaysa og naara ko sa balay, mura ra ko wala sa imuha! Puro ra ka! Baboy! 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 Ah!
Hoy, mura na kag bata ha. Tanan akong gihimo para sa atong duha. Ngano man sukuman ka?
Para sa tuwa?
Wala na magani kay time sa ako ah. Dili na magani kakaana sa ako ah. Uga na kay ko. Mao nang magpabasa na lang ko dire.
Huy lang. Maura na imong gihuna-huna. Ang akong gihuna-huna kaugmaon na to. Angay ba na nimo ikasuko?
Kaugmaon bitaw. Pero pirmi na lang ko maugmaan nga kauga. Nga gasiga ng mata. Ganahan ka?
Dili na importante nang ingana. Unsaon man ang pirmita mag-ana-ana unya siga ni atong mata sa kagutom.
Quality time na. Unsa gyud dili gyud nimo na mahatag. May pangputlo nimo na ipakaon sa bato. Puslan pa.
Di na ko kasabot nimo. Ug mag-ingana ka pirmi, may pag magbulag ta kaysa magproblema ko sa imuha. Pagpatukob dihag daghang linta.
Sige, magbulag na ta. Kay diha man kahawd. Hala, taysa. Nalagi na mak. Katol-katol lagi ako lubot. Hala. Ha? Hala, hala. Linta! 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 Ah! Ah!